Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? Nako, ako yung tingnan no, putlang-putla ko ha, mga kumare kong tigang. Wala akong ka-mukap-mukap, wala man lamang kaliptik-liptik. Eh kasi ako po ay eto, palipad na naman kung saan. Kaya tayo ay mamamalengke kasi. Pero ngayon, habang tayo po ay nagja-drive, eh tayo ay may pag-uusapan naman na isang napaka-interesting na topic at ito po ay may kaugnayan pa rin sa mga paniniwala ng pamahiin sa ating mga tahanan. Alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, nasa dinami-dami po ng mga sinasabing mga matatandang mga pamahiin na yan, na mga sinasabi ng ating mga matatandang mga ninuno, ang ating palang mga bintana, ha, mga kumare kong tigang, ay hindi pala nakaligtas sa mga sinasabing mga paniniwalang yan. Meron din palang mga sinasabing mga pamahiin tungkol po sa mga bintana. Ah, talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Kaya yan ang topic natin ngayon. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano pong mga sinasabing usapin tungkol po dito sa mga sinasabing mga pamahiin na yan ng bintana, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga kumare kong tigang. Ah, ano ba yan? Ako, traffic na naman eh. Kasi ako nga po lilipad ngayon sa ano, sa mall at ako'y may bibilhin. Ako'y bibili po ng cranberry juice. Cranberry juice, sosyal. <laughs> Oh, kasi parang gusto kong uminom-inom ng ano, cranberry juice. Bakit naman? Wala lang, gusto ko lang. Parang kasi gusto ko pong magpa-detoxify. Detoxify? Opo ha, mga kumare kong tigang. O, siya, go mga kumare kong tigang. Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. O, kumusta po kayo? Ngayong araw pong ito for today's video ay eto, may pag-uusapan naman po tayong isang napaka-interesting na topic. At ito po hindi po madalas na napag-uusapan kasi ngayon po tatalakayin natin yung mga sinasabing paniniwala ng ating mga matatandang mga ninuno tungkol po sa usapin ng pamahiin sa ating mga bintana. Bintana, opo ha mga kumare kong tigang, kasi ang ating palang mga bintana ha mga kumare kong tigang hindi pala nakaligtas sa mga sinasabing mga paniniwalang yan ng mga pamapamahiin na yan. Kaya wala na masyadong chika talaki sa mga kumare kong tigang, umpisahan na natin ito. Kapag ka daw po kayo ha mga kumare kong tigang ay magpapagawa ng inyong pong mga tahanan at kayo po'y magpapalagay po ng inyong pong mga bintana, eh dapat daw po ha mga kumare kong tigang, ang bilang daw po ng inyong pong mga bintana ay huwag nyo daw pong paabutin po ng 13. Pwede pong lumampas ng 13 ha mga kumare kong tigang, pero wag daw pong saktong-sakto na 13 o 13. Kasi malas daw po yan. Ah, bakit? Eh parang yun nga sinasabi ng mga tatandang mga ninuno natin na wag daw papaabutin ng 13 ang bintana sa bahay. Pero pwedeng sumobra, pwedeng gawin yung 14 o 15 o 21. Eh kung gusto nyo 21. <laughs> <laughs> Eh di lagyan nyo 21 na bintana. Pero yun na nga po, huwag nyo lang pong papaabutin po ito ng 13. Tapos mga location po o placement po ng ating mga bintana, meron din pong sinasabi mga rules dyan. Tungkol po sa pungsoy at sa pamahiin, ha mga kumare kong tigang. Nagja-jive po yung dalawang yan. Tungkol po sa usapin ng pungsoy, eh alam nyo po ba na meron po mga sinasabing mga hindi po kainaman na mga lokasyon po na dapat po ipaglagyan natin ng ating mga bintana. Katulad ng ano, katulad na po halimbawa ha mga kumare kong tigang, yung pong mga tapat-tapatan. Tapat-tapatan, parang pintuan din pala ha mga kumare kong tigang. Opo ha mga kumare kong tigang, kasi alam nyo po ba na kapag ka daw po ang ating mga bintana ay tapat-tapat din po, halimbawa tapat-tapat sa mga pinto, tapat-tapat sa mga lababo, tapat-tapat sa mga kalan, hindi lang din po kainaman yan. Yan, at pag-uusapan nga natin yung mga sinasabing mga placement nga po na dapat po hindi po tapat-tapat sa ating mga bintana. Number 1 po dyan, ha mga kumare kong tigang, yung pong tapat-tapat na mga bintana sa bintana. Hindi daw po kainaman din yan kapag ang dalawa pong bintana pala ay harap-harapan at tapat-tapat, lampas-lampasan daw po kasi yan. Parang pintuan sa pintuan ha, mga kumare kong tigang. Opo, yan daw po kasi ay nagiging portal din at nagiging lusutan, daanan po ng mas nasa mga negatibong enerhiya o mga negatibong elemento o masamang espiritu na maaaring pumasok sa loob po ng ating mga tahanan kapag ka meron po kayong mga ganyan, ang mga tapat-tapat ang mga bintana, kaya iwasan nyo po yan. Ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, yung halimbawa kayo po may mga pintuan na pagkalalaki, yung main door po ninyo tapos nakatapat po ito mismo sa mga bintana. Hindi rin po daw kainaman yan. Iwasan nyo po ha, mga kumare kong tigang, na inyo pong mga main door ay tatapat po sa isang malaking bintana kasi lusutan din po yan. Lampasan din po ang mga sinasabing mga negatibong enerhiya dyan at yung mga sinasabing positive chi ay hindi po makakaikot sa loob po ng bahay po ninyo. Laging parang kayo'y palabas lagi ang kaswertehan po ninyo. Yun. Parang katulad nga po ng mga pintuan, hindi dapat pinagtatapat-tapat yan ha, mga kumare kong tigang. Ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, hindi daw po kainaman kapag ang inyo pong mga bintana ay itatapat nyo sa mga lababo. Ah, hindi pala kainaman yan. Di ba maganda yung mga lababo nakatapat po sa bintana? Opo, kasi madaling-madali din daw po kayong madedrain dyan. Tapos kapag kayo naman daw po ay maglalagay ng mga bintana sa inyo pong mga silid tulugan, eh iwasan nyo daw po na maglalagay kayo ng bintana doon sa may mismong headboard po ng inyo pong mga kama, sa tapat po ng kama po ninyo. Huwag kayo maglalagay dyan ng mga bed, yung frame ng bed. Ilihis nyo po yan. Dapat kasi ang mga bed daw po natin ay may solid po na background o may solid siyang wall. Ah, siyempre kapag ka naman baka mamaya eh, merong bumato ng bintana ninyo kasi natutulog na ganyan, dito tumalsik sa mukha ninyo yung mga bato o yung mga bubog, yung mga glass. O di ba, di negative yun. Kaya iwasan nyo po yan. Tapos hindi rin daw po kainaman ha, mga kumare kong tigang, kapag kayo po magpapalagay po ng mga bintana na korteng bilog. Yung mga style sa Japanese ha, mga kumare kong tigang, hindi pala maganda yan. Yung mga style ng mga bintanang korteng bilog. Ah, tapos yan daw po kasi parang yung mga pintuan din ng mga ano, Hapon, hindi rin daw pa kainaman yung mga bilog na mga pintuan. Parang ganun din po sa bintana. Huwag daw po kayo magpapalagay ng mga bintanang bilog. Eh paano yun sa mga ano, yung parang mga katedral, di ba may bilog na ganyan yan? Eh yun po parang singawan lang naman po yun. Singawan parang exhaust. Pero yung mga main nyo pong mga bintana, huwag nyo pong kokortehan ng kulay, ano, kulay bilog. Korteng bilog. <laughs> Kulay bilog. <laughs> Huwag daw po korteng bilog. Ha, mga kumare kong tigang. Hindi rin daw po kainaman kapag kayo po maglalagay po ng mga bintana na parang iba-iba ang sukat, yung iba-iba ang angle, yung parang patagilid-tagilid na ganyan. Kasi may nakita na akong ganyan, yung mga bintana na parang patagilid-tagilid. Hindi pantay yung pagkakahulog. Parang napaka, ano naman yun, parang napakatanga naman. <laughs> Eh bakit na ba kayo napagawa ng ganong bintana? Parang tagilid? Parang tagilid samba? Kasi nung araw po kasi ako'y nagpagawa po ng ano, ng store. Eh di ako'y nagpakabit ng ano, hamba ng pintuan. Pintuan yung pinagawa ko. Abay, sabi, magaling daw siya, magaling. Magaling yung kontrakto, yung nakakuha ko daw. Sabi, ako yung ano na ako, bihasang-bihasa na ako sa pagkabit ng mga ganyan, mga hamba-hamba. Abay, di kinabit na yung pinto, di binakbak yung dingding, yung wall. Abay, kinabit yung hamba, tagilid. <laughs> Pag ganyan. Tagilid yung hamba. Pag ano, sabi ko, yan ba sinasabi nyo na magaling, bihasang-bihasa kayo, parang tagilid? Hindi nyo na, ano yan, na, ano, yung, ano tawag doon, yung nilalagyan ng ano, yung parang, ano tawag doon, liyabe ba yung parang pantayin, yung may tubig. <laughs> Naku, Mariosep, ako inubo ha, mga kumare kong tigang. Yun. Eh, ganyan din daw po ha, mga kumare kong tigang, kapag kayo po magpapagawa po ng mga bintana, dapat daw po yung mga hamba po ng inyong pong mga bintana ay pantay. Hindi daw po dapat yung mga patagilid-tagilid. Kasi magiging tagilid din daw po ang buhay po ninyo. Ah, <laughs> ganun ba yun? Opo ha, mga kumare kong tigang. At hindi rin po kainaman ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po maglalagay po ng mga bintana sa tapat po mismo ng inyo pong mga CR. Sa mga main, ano, yung door po ng mga CR po ninyo, wag daw po kayo maglalagay dyan ng mga bintana. Halimbawa, yung maliliit na bintana lang, yung para exhaust fan lang, yung parang palalagyan lang po ng exhaust fan. Yun lang po, pero parang saan ka nakakita nung CR na napakalaking bintana, may jalousie. <laughs> Tapos Sir Joseph, hindi daw po kagandahan niya na mga kumare kong tigang. Kapag ka daw po kayo po naglagay ng ganyan, eh negative din po ha, mga kumare kong tigang. Tapos ang isa pa po, kapag ka daw po kayo po maglalagay po ng mga bintana, dyan, halimbawa kayo sa may mga living room po daw po ninyo, dapat daw po, ang mga ilalagay nyo daw po dyan ng mga bintana yung solid talaga. Solid na metal, solid po na mga kahoy, o solid po na mga glass. Yung para hindi po talaga, ano ba to? Sino ba tong message ng message? Mamaya ka na mag-message! Ah, tawag ng tawag eh! Mamaya ka na tumawag! Ah, lintek. <laughs> Opo ha mga kumare kong tigang, kailangan daw po ang mga gagawin natin mga bintana ay solid para talagang ang pagpasok daw ng mga positibong enerhiya ay talagang hamig na hamig natin. Hamig na hamig, parang sugal. <laughs> Opo ha mga kumare kong tigang. O kaya kung kayo po'y magpapagawa ng mga bahay po ninyo ha mga kumare kong tigang, eh isaalang-alang nyo po yan. Yung mga sinasabing tamang placement po ng mga bintana, yung mga bilang, at yung mga korte ng bintana. Huwag kayo magpapagawa ng bintanang bilog. Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang. At kung kayo po'y makatanungan patungkol po din sa ating topic ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga question dyan sa ating comment box at kapag kayo pinabasa natin, yan po yung sasagutin ko rin dito. O di baga? And so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Oh. <laughs> Bintana, tagilid. Ano ba yun? Oh? Siya, tayo na. Ako'y nainitan na. Buksan natin yung aircon. Ah, leche eh. Siguro yung ulan na naman. Kasi ako po andito ngayon sa may Olivares Mall eh. Ayan, no? Kasi ako'y nag-grocery kasi ha, mga kumare kong tigang. Ako'y bumili po ng cranberry juice, tapos yung ano, watermelon, tapos bumili din ako ng ano, yung boneless bangus. Eh ayan oh, napakaraming tao ngayon. Ano, payday ba ngayon? Bakit ang dami atang nag-grocery? Ang daming tao kanina sa grocery ha, mga kumare kong tigang. O siya, sige na. Ako'y nainitan na. Leche eh. Ah? Ano ba yan? O siya, let's go. Ah. Naku po, Mariosep. Oh. Ako, may dahon pa doon sa hood ko. Buksan natin ang aircon para may lamig-lamig. Init eh. Daming tao ngayon sa grocery. Daming tao. Kasi Bañamos po pala ngayon eh. Meron ngayon yung Mr. and Miss Bañamos Festival sa bayan. Nakapanood kaya mamaya yung mga Banya-Banyamos. Miss Bañamos Festival. Oh. Ah. Ang mahal ng pakwan ha, 150. Parang nagpakwan pa ba ngayon? Matamis kaya yung nabili kong pakwan? Baka layot naman. Ah? Malalaman natin mamaya kung layot na o hindi. Yung nabili natin pakwan. Ah? Mm. Ako, traffic na naman eh.
Oh, manang, bilis na. Ako naman. Oh. Oh, siya, go. Oh, sige, go. Okay. Okay, Manong. Thanks. Ah. Ako, Pasko na eh. Puro pamasko na ang pinatutugtog sa mga mall. <laughs> Nako po, ano ba yan?